So, maayong hapon ra kanyo mga amigo, mga amiga, no? It's a great day and yun nga ay medyo makulimlim sa hapon ngayon. And alright, meron tayong pag-uusapan, no, patungkol sa mga L T O na laging nanghuhuli ngayon. So, dito sa Tagum City is nasa tatlong araw na sila dito na nanguhuli. No isang araw, kahapon, saka ngayon, kanina, daming nahuli. So, ang masasabi ko sa ganyang situation, no, even ako na kompleto sa rehistro, lahat-lahat, at saka sa lisensya, kompleto naman ako. So, even kompleto ako, kapag alam ko na merong L T O region na nanguhuli sa daan, ang ginagawa ko talaga, kapag merong ibang daan na pwede akong umiwas, iiwas na lang ako. Kasi alam naman natin na hindi natin maiiwasan sa isipan natin na pag once na para ka ng mismong mga L T O sa daan, automatically hahanapan at hahanapan ka niyan ng violation. So for me, it's better talaga na kung meron mang ibang daan na pwede kang daanan na hindi ka dadaan sa harap ng mga L T O na nanguhuli, ay iwas ka na lang kahit na alam mong kumpleto ka. Lalong-lalo na siguro kapag alam mong hindi ka kumpleto, marami kang, ah, kulang o meron kang violation sa motor mo o sa sarili mo na wala kang driver license or expire yung driver license mo. So it's much bet-, so much better talaga na ganun ang gagawin mo kasi yun din ang advice sa akin ng kakilala ko, ng kaibigan ko na nasa L T O Tagum. So yun, yun ang much better na gagawin mo. Kahit kumpleto ka, alam mong meron nang huli dyan na L T O, kapag meron ka makitang ibang daan na pwede kang umiwas para makalusot dyan, so doon ka na lang dadaan. Huwag mo na lang ipilit na didiretso ka. Pero kung no choice ka talaga, iisa lang yung daan na dadaanan mo, yan lang yung parang madadaanan mo talaga para papunta sa pupuntahan mo. As long as alam mong kumpleto ka, so sabayan mo lang din ng pagdasal bag dadaan ka sa kanila na hindi ka mapara. Yan lang. Maayong hapon sa tanan, amping ta kanunay, always pray before you ride. Ride safe always, mga amigo, mga amiga. Have a nice day. Peace out.